Sa gitna ng pag-uusap nina Donald Trump at Vladimir Zelensky ngayon sa Washington, himayin natin, ano ang iniaalok ngayon ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin para sa kapayapaan? Ano nga ba ang sinusubukan niyang isingit sa mismong kasunduan ng kapayapaan na ngayon ay iginigiit din ng presidente ng Amerika? Ngayon, tatalakayin natin ang tinatawag na pakete ng diktador na si Putin, kung saan, kung paiikliin, hinihiling na ibigay ng Ukraine ng buo ang Donbass sa mga Ruso. Kapalit nito, di umano'y nangangako ang Moscow ng pansamantalang tigil-putukan sa timog ng Ukraine. Tatalakayin natin ito ng buo. Ako si Aleksey Pechiy, ngayon ay ikalabing walo ng Agosto sa ating kalendaryo. Bago magsimula, paki-subscribe sa channel, mag-like, mag-comment at huwag kalimutang i-follow ang Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Walang paligoy-ligoy. Mabilis nating tatalakayin ang mga mahahalagang detalye. Ano nga ba talaga ang pakete ni Putin sa totoong buhay? Ano ang ipinangako ni Putin kay Trump at ano ang kanyang mga kondisyon para sa kasunduang pangkapayapaan sa digmaan ng Russia at Ukraine? Ayon sa Reuters at Financial Times, sa Alaska ay hiniling na umalis ang Ukraine sa buong Donetsk Oblast. Kapalit nito, ifa-freeze ang natitirang frontline at maaaring luluwagan ang ibang teritorial na paghahabol. O, tawagin na lang natin ang mga bagay sa tunay nilang pangalan. Sinusubukan nitong gawing formal sa politika ang hindi nakuha ng mga Ruso sa lakas militar. Layunin ng kasunduan ay pansamantalang pahinga, hindi kapayapaan, bago muling maglaban. Para ang estratehiya ni Putin ay magmukhang, sabihin na nating balanse, para may maiaalok sina Putin at Trump sa mga Europeo. Kapag sinasabi nila na tingnan ninyo, oh, ang Kyiv ay nagbibigay ng concession, pero pati ang Moscow ay nagbibigay din ng concession. Ayan, para magmukhang balanse ang estratehiyang ito. Ang Moscow, alam mo, ay nagdadala ng ilang mga bagay, maliliit, na dapat magmukhang totoong mga konsesyon mula sa kanilang panig. Hiniling ni Putin ang buong Donetsk at nagpapahiwatig ng pag-freeze ng labanan sa Kherson at Zaporizhzhia. Pagkatapos, lumabas ang pahayag na bukas si Putin na pagaanin ang ibang hinihingi. At sa gitna ng lahat ng ingay na ito, ipinapakita ang lahat ng ito bilang isang kompromiso. Parang sinasabi na ang Russia ay umuurong din. Iba ang tingin ng mga strategist dito. Ang pagtalikod sa walang silbing bulsa ay hindi pag-uurong, kundi pag-aayos ng heometriya ng harapan, at ang pagyeyelo ay pagkukumpuni ng likuran. At ngayon, maganda ang isinulat ng Sky News tungkol dito, na parang ang Donbass na hawak ng Kremlin ay magiging tulay para sa susunod na pag-atake. Hindi ito metapora, ito ay mapa ng mga bodega at himpilan ng tren. Sa madaling salita, sinasabi ni Putin na handa siyang i-freeze ang labanan sa Kherson at Zaporizhzhia at hindi nasusugod. Tapatin natin, hindi naman sila makakausad, hindi nila kaya.
Labing isang taon nang sinusubukan sa Donetsk na rehiyon ang depensa ng sandatahang lakas ng Ukraine, pero hindi pa rin nila ito nabutas. Ngayon, sinasabi nila, bakit hindi na lang natin ilagay sa kasunduan na kung anong di nakuha sa lakas militar, kunin na lang sa paraang politikal? Sumskaya at Kharkovskaya na rehiyon, mga maliit na bahagi kung saan may labanan. Putin, pwede nating ibigay ito, pero hindi buo. Maglagay ng buffer zone doon na parang concession. Pero may totoong concession ba rito? Wala. Bakit biglang sumiklab ang isyong ito sa impormasyon na espasyo? Bakit alam mo? Bakit ito biglang pinag-uusapan ng todo ngayon? Hindi nagdala ng tigil-putukan o pagtigil ng labanan ang pagkikita nina Trump at Putin sa Alaska. Ngayon, aminado ang kanluraning media na walang malaking tagumpay o kasunduan. Kung walang katahimikan sa harapan, ang tigil-putukan ay parang tabing lang para ipagpatuloy ang digmaan sa ibang paraan. Ibig sabihin, magpapatuloy ang digmaan, magbabago lang ang anyo nito. Samantala, si Trump, pinasimple niya ang sitwasyon at sinabing, "Get sa Mekedi, magkasundo na kayo, gawin niyo na ang kasunduan." Sabi niya, nagkasundo na tayo. Pero yung halos niya, alam mo na. Parang sinasabi niya kay Putin, oh, sa mga kondisyon ng Russia, halos nakuha na natin ang kasunduan. Ayon sa mga pinagkukunan, tumutugma ang mga kondisyong ito sa matagal nang hinihingi ng Kremlin, pagtanggi ng Ukraine sa NATO at legalisasyon ng pagsakop sa Crimea at Donbass. At itinatala ng magasin na Time ngayon ang posisyong ito. Tanggihan ninyo ang NATO at Crimea, tanggihan ninyo ang Donbass at makakamit ninyo ang kapayapaan. Tawagin ninyo ito kung anuman ang gusto ninyo, iyan daw ang realismo doon. Gaya ng sabi ni Trump, ito raw ang kasunduan ng siglo. Pero sa totoo, layo nitong sirain ang estratehiya, depensa at legal na balangkas ng kapayapaan ng Ukraine. At ngayon, tatalakayin natin ang legal na aspeto. Ayon sa opisyal na pahayag ng Europa, sa Ukraine ang desisyon sa teritoryo at hindi binabago ang mga hangganan gamit ang dahas. Hihigpitan pa namin ang parusa hanggang makamit ang makatarungang kapayapaan. Hindi lang ito suporta sa Ukraine, kundi babala rin sa Washington at Moscow na ang legalisasyon ng marahas na pananakop sa pamamagitan ng kasunduan o kapayapaan ay haharapin ng Europa. Sabi ng mga Europeo, walang limitasyon sa hukbong sandatahan ng Ukraine. Bakit ito mahalaga? Kasabay nito, ayon sa Moscow, isinusulong nila ang tinatawag na simetrikong garantiya. Ibig sabihin, kung may security guarantee ang Ukraine, dapat meron din ang Russia. Na parang pwedeng panatilihin ng Ukraine ang kanilang hukbo, pero sa mas maliit na anyo, kaunti lang.
Ibig sabihin, sa totoong buhay, lahat ng mga limitasyon na ito sa bilang ng mga tauhan ng sandatahang lakas ng Ukraine, sa dami ng mga armas, bilang ng mga tangke, artileriya, mga raketa at iba pa. Pero lahat ng ito ay paglikha lang ng mga oportunidad para sa susunod na pag-atake ng Rusya. Tungkol sa mga garantiya, ngayon sinasabi ng koponan ni Trump na pumayag si Putin sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine na parang estilo ng NATO, pero hindi kasali ang pagsali sa NATO. Parang maganda pakinggan. May kompromiso talaga, hindi tinanggap ang Ukraine sa NATO. Maraming sinasabi si Trump tungkol dito, pero sinasabi niya na bibigyan naman daw ng mga garantiya ng seguridad, halos katulad ng sa NATO, pero wala ang NATO. Oo, parang nasa gitna pero sabi nga, ang tanong ay nasa laman. Mga garantiya na walang automatikong pagsisimula ng tulong militar, walang ratifikasyon mula sa mga parlamento ng lahat ng miyembro ng NATO at walang tiyak na kota para sa supply ng mga armas. Lahat ng ito, pasensya na, ay parang Budapest Memorandum numero dos. At alam ito ng Kremlin ng mabuti. Sa kanila, sa Kremlin, kailangan lang nila ng papel na maganda ang tunog pero walang automatikong ipinapatupad. Kaya ang pagsang-ayon sa ganitong mga garantiya ng seguridad ay hindi konsesyon ng Moscow. Ito ay pagtatangkang ibenta ang hangin kapalit ng mga teritoryo ng Ukraine. Ibig sabihin, kung sa mga garantiya ng seguridad na ito ay malinaw na nakasaad na simula bukas at sa loob ng susunod na tatlumpu taon halimbawa, makakatanggap ang Ukraine ng ganitong dami ng mga armas bawat taon. Pinalalakas ang hukbo sa ganitong mga saklaw. Lahat ng mga parlamento ay niraratipika ang mga garantiya ng seguridad na ito at nangangakong tutulong ang mga puwersang militar ng mga bansa ng North Atlantic Alliance sakaling magkaroon ng panibagong agresyon at iba pa, at iba pa. Iyan ang mga garantiya. Pero kung isusulat lang na tutulong kami sakaling kailangan, hindi iyon garantiya. Kathang-isip lang iyon. Ano ang sinasabi ng Ukraine? Ayon kay Zelensky, hindi isusuko ng mga Ukranyano ang kanilang lupa at hindi aalis ang mga sundalo ng Ukraine sa Donbass para mapanatili ang depensa. At iyon na yon. Para sa Ukraine, ang pag-freeze ng sitwasyon sa utos ng Kremlin ay hindi kapayapaan. Pasensya, ito ay simpleng pagputol ng teritoryong hindi nasakop ng Ruso. Sa ganitong diwa, anumang kasunduan na may minus Donbass ay ituturing na pagsuko. Dito papasok ang panloob na politika ng Ukraine na magpapabagsak sa issue. Kahit sinong pamahalaan ng Ukraine na pumirma sa kasunduan basta minus Donbass. Ganito ang politikal na psikolohiya ng sandali. Kailangan ng Moscow ng pahinga, kailangan ng Washington ng resulta. Hindi, hindi Washington, kundi Donald Trump. At kailangan ng Europa na hindi tuluyang masira ng resulta ang mismong ideya ng seguridad ng Europa. Dito lumilitaw ang eksena sa media, kasama ang, gaya ng isinulat ng Guardian ngayon, mga bodyguard ni Zelensky, sina Macron, Starmer, Merz, Meloni, Stubb, von der Leyen at Mark Rutte. Nagbabala ang Guardian.
Wala pa rin konkretong plano ang Europa kung magbago ang posisyon ng Estados Unidos. Dahil dito, napipilitan ang Europa na panindigan ang posisyon na walang pagbibigay ng teritoryo o limitasyon. Ang sandatahang lakas ng Ukraine at paghihigpit ng parusa ay hindi laban kay Trump, kundi dahil sa takot sa domino effect. Ngayon Donbass, bukas panibagong pagyeyelo. Bakit tayo nagbabayad para sa digmaan ng iba? At isa pa, may isa pang nakatagong punto na gustong-gusto nilang hindi binabanggit ng buo. Alam mo na. Ngayon, isinulat ng The Telegraph na sa mga hinihingi sa pakete ni Putin, kasama ang proteksyon ng Simbahang Ortodokso ng Russia sa Ukraine at opisyal na status ng wikang Ruso. At gaya ng naiintindihan ninyo, hindi ito tungkol sa humanismo, hindi ito tungkol sa proteksyon ng mga pambansang minorya, hindi ito tungkol sa proteksyon ng mga relihiyosong grupo. Lahat ng ito ay infrastruktura ng impluwensya ng Russia sa loob ng Ukraine. Dahil ang wikang Ruso ay mga paaralan, ito ay edukasyon, ito ay pagpapalaki ng populasyon, ito ay mga korte, ito ay kapangyarihan, ito ay impormasyong espasyo, at iba pa. Ito ay pagtagas ng Ruso. At ang Simbahang Ortodokso ng Rusya sa Ukraine ay isang media agenda. Ito ay isang network ng mga ahente, mga K G B, at iba pa, at iba pa. Sa pagsama ng mga usaping wikang Ruso at Simbahang Ortodokso sa kasunduan ng kapayapaan, nagkakaroon ang Kremlin ng legal na paraan para impluwensyahan ang politika ng Ukraine. Pagkatapos nito, magiging madali na ang lahat. Ang paglabag sa karapatan ng mga nagsasalita ng Ruso at Simbahang Ortodokso ng Rusya ay nagiging kasangkapan ng pananakot. Muli, hindi ito garantiya ng kapayapaan. Ito ay nakabaon na alitan. Dahil patuloy ang digmaan sa harapan, hindi pwedeng magtatag ng kasunduan. Dahil agad naglalagay si Putin ng mga punto ng alitan doon, na kung saan maaari niyang sabihin pagkatapos, pakinggan ninyo, hindi sinusunod ng Ukraine ang mga tuntunin ng kasunduan sa kapayapaan. At dito, makatarungang tanong, nasaan nga ba rito ang tinatawag na mga konsesyon? Sabi nila, binibigyan daw ni Putin ng konsesyon si Trump. Pero hindi naman totoo. Ang alok na i-freeze ang front sa kondisyong pabor sa susunod na atake at pag-usapan ang maliliit na pagbabalik ng teritoryo na walang epekto sa estratehikong sitwasyon ay hindi talaga mga konsesyon. Handa ang Rusya na pag-usapan ang pagbabalik ng ilang piraso ng lupa kapalit ng buong Donetsk, ibig sabihin, ang buong Donetsk na rehiyon. Maganda, oo, pero hindi nito dala ang kapayapaan. Kailangan din itong ipahayag. Hindi kompromiso ang pakete ni Putin, kundi tangkang gawing legal ang pagkatalo ng Ukraine. Ito ay sipi mula sa pahayagang Reuters. At panghuli, kung may nagsabi na ang kapayapaan ay maaaring makamit ng mabilis, halos agad-agad, dapat mo agad siyang tanungin. Magtatagal ba ang kapayapaang iyon kahit isang taon lang?
Kung puro salita lang ang mga garantiya, walang mekanismo, at pag-atras lang ng sandatahang lakas ng Ukraine sa Donbass ang kasunduan, habang ang mga parusa ay pangkalakal lang para sa imahe, hindi ito tunay na kapayapaan. Lahat ng ito ay pansamantalang paghinto lang, at ang paghintong ito ay babayaran ng dugo pagkalipas ng isang taon, baka anim na buwan lang, baka tatlong taon pa. At dito, kinukuwote ng Reuters si Trump, halos naabot na namin ang kasunduan, kailangan pumayag ang Ukraine. Sagot ng Kyiv, hindi namin ibibigay ang lupa o sirain ang depensa namin. Malinaw na sinabi ng Europa na hindi dapat baguhin ang hangganan sa dahas at dito kami titindig. Kaya sa ngayon, parang sinusubukan lang ni Trump na ipilit sa Ukraine at Europa ang isang kapayapaan na magmumukhang maganda lang sa larawan para makalabas si Trump at masabing nakamit ko ang kapayapaan. Sa totoo, pansamantalang hinto lang ito kaya dito ko muna tatapusin. I-comment ang opinyon at konklusyon sa ibaba. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode. Iyon lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.